Hello guys! Kakain si Ambet. Nagluto si Ambet ng giniling. Yung nakadilata na giniling. First time kong bumili nun. Ah, hindi ako nakabili dun sa talipapa ng giniling. Kasi nakita ko to sa ate ko, nakadilata. Ngayon, ewan ko anong tatak nun. Anong brand. Ito na siya guys. Naglagay ako, dinagdagan ko ng patatas, ah, carrots. Kaya ito na ilabas. Ah, diba? Oh. Sabi ng anak ko, masarap daw. Hmm, okay. Kasi yung dilata kasi ready to eat naman. Kaya parang nagdagdag na lang ako ng patatas saka carrots. Kaya, hmm, pwede. Pwede na. Pwede na ako nagluto eh. <laughs> Hmm? Ba't ko binubuhat? Ba't ko din na, inaangat to? Excite lang. Gutom na kasi ako guys. Oras na oh. Quarter to one. Nasarapan yung anak ko. Anak kong lalaki. Mm. May tira yung anak kong babae. May tira siya oh. Ngayon, ako talaga uubos nito. Nanay eh. Sarap talaga ng patatas ano. Sarap. Yun, lalo na kung ilagay sa itlog. Gustong gusto ko yun. May patatas. Mm. Mm. Sana meron pa tong ano. Ano yung atsal. Ano atsal? Sili na malaki. Bell pepper. Yun. Sarap nun. Man manamis-namis. Hindi ako nakabili nun. U-order pa ako nito sa ate ko. Ewan, anong kwan yun? Anong brand nun? Yung dilata na yun?
Parang ano, parang Argentina. Mm, Argentina nga. Mm, kulay green, Argentina. Mm. Okay. Argentina. Sarap, masarap. Tama yung sabi ng ano, ng anak ko. Masarap. Mm, di ba? Ano may bawang. Sarap. Mm. Okay, guys. Thank you for watching, guys. Mm. Bye-bye.